Hindi pa siya kumain, so binilihan ko siya.
Kakaya naman sa'yo, kuya.
Ayun. Kung sino pong ano, ah, kamag-anak nito, ah, kawawa naman siya, kaya kailangan nating tulungan.
Ay, kamukha ko.
Sana maano man, sagip man lang natin dito at ah, mabihisan at ah, mabigyan ng pagkain at uh, ano ba na boss?
Nasaan ka, kuya?
Banana Q? thirty-five. Walang tawad? Pwede ba fifty dalawa? Pwede po. Ha? Pwede pala. fifty dalawa. Sige, dalawa, boss. Dito tayo ng ano, banana Q. Yung isa, bibigay ko dyan sa taong grasa. Hindi pa. So, dito pala, no. May nadaanan akong taong grasa dito kanina. Sabi ko, kumain na, kumain na siya. Sabi niya, naglo-loading pa. Sabi niya, hindi daw, hindi pa daw. So, tingnan natin kung andito pa siya. So, guys, no, andito pa yung uh, taong grasa. Tinanong ko kasi kanina, sabi niya, hindi pa eh. Pero matagal siya sumagot. Nakalagpas na ako bago siya sumagot eh. Sabi niya, hindi pa. So, lagi ko siyang nakikita dito. Kaya ang gawin natin, eh, kawawa naman, basang-basa na. Bigyan, bigyan natin ng isang banana Q. Tingnan natin kung kakainin niya. Lagi ko nakikita dito sa ano to eh, da, Dapitan. Dapitan, malapit sa palengke. Bigyan natin ng banana Q. So ito na siya guys, tingnan natin kung kakain siya. Taga saan kayo, Nay? Taga saan kayo?
Ito lang po.
Ano ginagawa nyo dito dyan?
Ito lang. Diyan lang, barong-barong, bahay.
Bahay nyo?
Barong-barong.
Ano pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Ha?
Oo. Ha? Ano pangalan nyo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Pangalan ko?
Oo.
Kalimutan ko na.
Ay, nakalimutan mo yung pangalan mo.
Kasi hindi pa ako kumain.
Ay, hindi ka pa kumain.
Opo.
Asan yung asawa mo?
Ha?
Asan yung asawa mo?
Asawa.
Ha?
Wala akong asawa.
Eh, anak, ay, saan yung anak mo?
Andon sa nanay ko.
Taga saan ka ba?
Ha?
Taga saan ka?
Tatay ko taga Maynila.
Taga may Taga Bohol, ah.
Nanay ko taga Bohol. Opo.
Hindi man makauwi sa Bohol kasi walang pamasahe.
Oh, may, may binili ako dito.
Walang pamasahe.
Bigyan. Kain ka muna.
Salamat, kuya.
Ayan. Sa...
Kakaya naman sa'yo, kuya.
Hindi, okay lang yan.
Hindi man ako naghingi rito, kuya.
Eh, sabi mo kanina,
Kaya lang nayaman ako naghingi, maghingi rito, kuya.
eh, sabi mo kasi kanina na hindi ka pa kumain.
Oh.
Eh,
Kaya naman, kuya. Hindi man ako naghingi rito, kuya.
eh kainin mo na yan.
Basta sa'yo, kung bigyan mo ako, kung makain.
Ayan nga, sa'yo na yan.
Kakaya naman, kuya.
Kainin mo na yan.
Ah, dito, dito ako pinanganak, kuya. Kailan mahirap lamang po. Garong-garong naman po.
Ah,
Opo.
kainin mo na yan.
Salamat, kuya.
Oo, kainin mo na, kainin mo.
Opo. Mamaya.
Bakit?
Mamaya, maya. Kasi nabasa ako sa ulan. Silong ako dyan, oh.
Oo, huwag ka kasi magpabasa.
Kuya, dyan ako silong. Nabasa ako sa
Eh, saan ka natutulog?
Ha?
Saan ka natutulog?
Dyan lang. Kilala ko dyan, kuya. Sa Banyagi.
Ha? Kilala, kilala ka dyan.
Kilala ko dyan, kuya, sa Banyagi.
O sige, ta, lagi kitang dadaanan dito, bigyan kita ng pagkain lagi dito pag nakita kita, ha.
Basta sa'yo, kuya.
Yan.
Kakaya naman po. Kakaya naman po, kuya.
Eh, anong masabi mo kay Bongbong Marcos na ano, ah, yung, yung tigbe twenty na bigas wala pa? Ha?
Po.
Ano ang masasabi mo sa pangako ni Bongbong Marcos na ang tagbe twenty na bigas wala pa? Ang mahal-mahal ng bigas pa ngayon.
Bigas.
O, wala.
Saan ang bigas?
Sabi ni Bongbong Marcos, ang pangako niya sa mga madlang people ay tigbe twenty na bigas ang pangako niya para mumura daw.
Oh. Saan ang bigas?
<laughs> Saan ang bigas?
Bigas. Magluto ng lugaw.
Oh, mag
Magluto ng lugaw.
magluto na lang ng lugaw para makamura.
Oh. Opo.
Ayun. Yan ang suggest ni... Ano pangalan mo?
Ha?
Anong pangalan mo? Ay, pangalan?
Rita.
Ha?
Rita.
Rita?
Opo.
Ay, si Rita pala. So guys, no, kawawa naman si Rita dito, nababasa ng ulan. Tsaka, ano, binigyan ko siya ng banana cue. Binilihan ko siya dyan. Pabili ako ng banana cue dahil uh, sabi niya kanina ay uh, hindi pa siya kumain. So binilihan ko siya.
Kakaya naman sa'yo, kuya.
Ayun. Kung sino pong ano, uh, kamag-anak nito, uh, kawawa naman siya.
Ay, kamukha ko.
Kaya kailangan nating tulungan. Sana maano man, sagip man lang natin dito at uh, mabihisan at uh, mabigyan ng pagkain at uh, matuluyan.
Nasaan sa'yo, kuya?
So dito no sa Quezon City, Dapitan, malapit sa market. Yun. So, bye-bye muna sa aking vlog.
Po.
Magbabay ka sa aking vlog. Sa video, dito sa video.
Sabi ko, nakakaya man sa'yo, kuya.
Oo, mag, mag magbabay.
Pasensya na po na. Sa, sayang naman po, Paskong pagmamahal.
Magbabay ka. Magbabay ka dito.
Nakakaya naman po.
Oh, so sige. Sige, ah. Salamat.
Paskong pagmamahal, kuya.
Oo. So yun oh. Ah, medyo nakakausap naman pala si si Rita.
Naman, kuya.
Si Rita daw ang pangalan niya eh. So hindi niya pa kinain yung ano, ang aking binigay. So tingnan natin yan. Sunod, ah, bibigyan natin siya ulit. Pag lagi akong dumadaan dito sa road na to. So bibigyan natin. So maraming salamat po mga kabahala. Sana kung ano man mapaabot kung sino mang kanyang pamilya. Maraming salamat.